Mga idol, abangan ang panagbangga sa Hangol sa Bola versus Katigre Vlog, mga ka-idol.
Lah.
Hangol sa Bola nga ang pinakasikat nga ball.
<laughs>
<laughs> Ang kini Hangol sa Bola, kuan ay page ni sa mga kaidol ha, follow sa Hangol sa Bola, mga kaidol, og ayaw sad kalimot sa pag-follow sa atong kaatbang ha nga ang Katigre Vlog.
Ah. Katigre Vlog. Ha?
So, nindot kayo ni tanawon, mga kaidol, ang pagbangga sa Hangol sa Bola versus Katigre Vlog.
Panag ayaw le bangga lagi naman nag-break.
<laughs>
Panagbagat.
One, two. Gumaganda ang paligid kung bawat tao ay puno ng pag-ibig.
Ano oh? Murag balik duwa ano? <laughs>
Nababawi ang pighati, masilayan
Spider-Man. Ano ba Spider-Man no?
lang ang iyong ngiti.
Ano yung line up? Ano yung line up mo ron?
Okay gandang isipin ang isang mundong puno ng
Ano yung line up mo ron? Sulit. Kani sulit gayo kay biyahe ni.
Wish
pag-ibig.
<laughs> Idol lah.
107.5.
<laughs>
Wanay gubot sa group chat ha.
Oh, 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 oh. Oh, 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 oh.